Balita po sa Metro Manila, patay ang isang lalaki matapos habulin at pagsasaksakin ang kanyang kumpare sa Tondo, Maynila. Nakuhanan nga sa C C T V kung paano hinabol at pinagsasaksak ni alias Balong ang biktima. Isinugod nga sa ospital ang biktima pero binawian din ang buhay. Nagtago sa Laguna ang suspect ng ilang araw bago sumuko nito lamang Lunes. Ayon sa mga pulis at barangay, selos ang posibleng ugat ng, uh, o ugat ng alitan ng magkumpare. Aminado naman ang suspect sa krimen pero tumanggi siyang magkomento pa. Nahaharap siya ngayon sa reklamong murder. Arestado naman ang tatlong sangkot sa isang investment scam sa Muntinlupa. Ang siste ng grupo, magsangla ng property sa kanilang mga target. Papaniwalain silang kikita sa renta sa property na maituturing na daw na baya o bayad sa interes ng pagsangla. Pero ilang buwan lamang ay uh, o ilang buwan lang babayaran ng interes sa mga investor.
Parang budol na 'to, ah.
Madali raw nakuha ng mga suspect ang loob ng mga biktima. Lalo pat ang lalaking suspect na si Daniel ay naging pulis at guro naman ang asawa niyang si Alex.
Sus, eto na.
Habang ang ina ng guro, empleyado naman daw ng City Hall. Lumabas na hindi pala nakapangalan sa alinman sa mga suspect ang nasabing property. Aabot sa labinlimang investors na pare-parehong pinagsanglaan ang mga nabudol. Ang iba sa kanila umutang pa ng pera para may maibigay sa suspect. Tikom naman ang bibig ng mga suspect sa nasabing scam. Tinanggal at permanently banned sa ride-hailing company na Grab ang kanilang driver na sangkot daw sa pagnanakaw at panggagahasa ng kasabwat nito na isang o sa isang pasaherong Vietnamese. Kinumpirma yan mismo ng Grab Philippines sa kanilang official statement. Kaisa raw ang kanilang kumpanya sa ginagawang investigasyon ng Philippine National Police o P N P kaugnay rito. Tiniyak naman ng Grab na hindi nila kukonsintihin ang ganitong maling gawain na ikapapahamak ng kanilang mga pasahero maging ng driver. Nakikipag-ugnayan na rin daw ang kumpanya sa biktima para maibigay ang kailangan nitong tulong at maging suporta. Bago yan, binigyan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ang Grab ng limang araw para makapagpaliwanag ukol sa insidente. Ayon kay L T F R B Chairman Teofilo Guadiz, kapag napatunayang may naging kapabayaan ng kumpanya, posible silang masuspindi ng tatlumpung araw bilang first offense. Huwebes nang sumakay sa Parañaque ang pasaherong Vietnamese sa ibinook niyang kotse sa nasabing uh, ride-hailing service kung saan umano siya hinoldap at ginahasa.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.